Hi! Good morning mga guys, mga ka-INDAYERS. Aray ko. Pasensya na po ah, ngayon lang kami naka-vlog ulit. Busy kasi. Ngayon po pala nagre-repack ako ng Bakersfield chocolate. Chocolate. Huwag po kayo maingay, tinago ko yung cellphone ni guard. <laughs> Yan siya. Hanap siya ng hanap ng cellphone niya. Tinago ko dun sa ilalim. <laughs> Okay guys, pasensya na po kayo. Ngayon lang kami nakabalik. Ngayon lang po ako naka-upload ng video. Kasi, ha? <laughs> Yan po, nakita na niya. <laughs> Grabing hanap niya eh. <laughs> Paano mo nakita? <laughs> Ayan guys, nakita na niya yung cellphone niya. <laughs> Kinabahan ka rin? <laughs> Yan guys, kinabahan daw siya kasi wala na siyang pang-report kay ma'am. Ay, nako. Tawanan mo ang problema. <laughs> Ha? Aday, yan tayo eh. Ay. Yan po yung mga